Karon mo pahuway sa tagkaon. Ako sa mong iuban mag-sightseeing, magfa-fresh air. Kaning lugar natong laagan kumuna kayo ni para sa mga Surigao nun. Pero ganahan jud ko diri basta buntag or hapon. Kay murag ara ka aliwalas ra ba? Murag feeling nimo layo kayo kas problema. Labi nag-ingani kagana ang imong makita. Wow! Tripping sa turo, mga kajam, uban ni napugkuan ning atong trip pero wala sa taroy food trip. Pahuway sa tas mga kaon-kaon kay murag lapad na kayo talantawon. <laughs> Magkuan sa taron, mag-relax relax nga na ba, magpaadlaw ta pero kanang adlaw bagod na dili na sakit sa panit. Kay ning anhi mi diri mga alas 5 na ni sa hapon. Kay para bahala bagod og magbabad ng akong bata dira walay problema kay syempre dili naman na init kayo, dili na sakit sa panit, balantawa ra gud ninyo ng dagat oh. Medyo ngit-ngito na. Unya gahapon pud kibali ni nahitabo, mao nang dili kaayo crowded kay di man nating ligo. Ganahan ra pud ko og ingani kay murag ara ka peaceful ra bas paminaw. Unya dili pud mo dikit-dikit kayo sa mga ligo ay hina distansya ra ba. Unya syempre kami kay samtang galantaw mi sa among bata, kinahanglan man pud jud ta diha magtambay-tambay. Naglatag na lang pud mi dira og carpet kay syempre dira man pud mi manihapon. Nya diri ra pud mi magpukong-pukong, magyaka mi dira ah. Samtang gahulat na munaog ang adlaw. Unya pag mungit-ngit na, batsi na pud dayon ta. Unya mao ra pud ni ang amon dala na pagkaon, dala na ni panihapon. Nagdala ra mi dira og mga pangsima-simaon, tulo ka cup na rice. Unya na po'y mga pika-pika kunuhay, napod mi chicharon. Oy nga na ra ng trippings namo. Bisag simple ra kayo ni, pero matawag gihapon namo ni quality time. Simplehan na nato ni atong kinabuhi kay para simple ra pud ang atong problema. Grabe ka gana lang tawo no. Mura bago ka na bagong sa mga painting ra bagong sa mga picture. Hmm? Or kanang sa mga salida ra nimo makit-an ba? Grabe kayo kagana na pagkahimo sa Ginoo. Unya gibutang pod mi niya dira ah. Mao nang pahinumdom nako dira sa magpamilya na kanang sobra na bagod kayo ka busy sa pagpanginabuhi, sa pagpangwarta. Kung mo bakantay gani mo gamay, testingi po ninyo na magbanding-banding gud mo. Kanang kamo mag-asawa magplano ba? Kay murag lain na magud ang dating kung ang imo ng bata ang manghagad sa inyo ha. Buot pasabot ana, nangita na nag-atensyon sa inyo. Mao bitaw nang pag kami bitaw pag magpabati-bati gani na si Zayo na pa gusto ko maligo ingani, gusto ko mukaon ingani. Adi na namo hulato na siya manghagad sa moa. Magsabot po dayon mi mag-asawa na unsa man tara. Unya pagka na magkaapike-apike, amo pong pasabdon si Zion na wala pa man tay kwarta bi. Sunod na pag makakwarta na ta. Unya gana jud kayo ang dampi sa adlaw sa mong panit dire ah, guys. Grabe ka gana sa feelings ba kay murag ka na bagong init siya pero dili na sakit. Kay mao naman ko'y pagpasawop ani sa adlaw, pasansit na ba. Unya mao ra pud ni nakagana og nana kay bata, oh, labi nagpinangga pug ka. Mao ra jud ni na mga butang ang dili jud kaya bayluan mo sa pila pa nay kantidad kanang naa kay bata. Unya mao ra pud ni ang sud-an among balon oh. Nagpalit ra pud mi dira og lechon manok. Dili ni libre ha, amo jud ning gipalit. Lami pud kayo ning manok nila didto ah, unya juicy ra pud kayo ang unod. Wala na mi magdala og lain na sud-an kay kani pa lang gani kabalo ko na mosobra jud ni sa mua kay pila ra gud ning among kinan-an. Unya akong bata lantawa ra gud na mura naman na gusto magbuso. Pagpaniid na mo nahapit na og alas 6, nag-anam-anam po dayon mig pangandam sa among kaonon. Nagandam mi dira ag sawsawan, unya katong manok po dayon, unya ingana ra.
Oh, simple ra kayo. Tamang hungit-hungit ra ta dira. Samtang galantaw-lantaw sa ubang nangaligo. Kay nganing orasa man pod god, nag-anam-anam na pod napoy hinay-hinay na magmangabot kana bagong ganahan o kanang landong ra. Pero kasagaran jud na nanganhi kato mga batanon kay syempre pangitngit na baya. Ay, para yung mga side pocket na mga tirada nila dira ah. Mao jud na ilang mga paborito. Kay kami ani pagkataw-taw pagkahuman na magpangam mambatsi man pod mi. Kato mga medyo mga idara na maginahinay man nagpambatsi. Ah, papulihan pod dayon nag mga batanon dira kay hilom-hilom naman, mingaw naman. Mao na yung mga tirada nila dira ah. Pero ang pagsabi sa ginikanan, maghimog project. <laughs> Pero bitaw, enjoy ra gud lamang na ninyo. Basta kay nalingaw, nalipay mo sa inyong trabaho na. Hala, sige, birada. Basta kami dira, ah, tamang hungit-hungit ra jud mi. So, mao ra ni ang trip nato, wala tay laing lingaw jud ani. Kay murag pahulay sa pod mi sa atong mga lakaw nato ba, mga gikabisihan bagod. Balag mga pila ra ka oras, ang importante nakapahuway mo, nakabanding-banding. Kay pagkaugma ani ah, birada na pud ta, pangita na pud tag kwarta ani. Malingaw na pud baya ko ingani o magbanding-banding mi sa kong bata. Ibutang niya siyang likod kay para kuno mulutaw. Unya ingon sila dili kuno kompleto ang pamilya kung wala kuno'y iro. Mao nang nagkuha jud mig iro dira ah, among himuon og props duha ka buok para matawag jud siya complete family ba. Lantawa ra ko na oh. Nami iro dira ah, duha ka buok nagatang sa mo samtang gakaon mi. Kami duolonon jud mig iro kay hilig man gud mi mambahog-bahog. Ngano bubuga na sila nung kusog man kayo pagpanimhot. Pagpaniid gani nila na kani kay mohatag ni mga naong ani. Paduol ta ani kay bahugan lagi ta. Unya grabe jud ang among kaon dira, mga kadamba. Nagsugod mi landagan pa pero nahuman mi ngit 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 na ulang tawa. Ning sawop ng adlaw. Hapit na mawala ang panganod na lay landag color orange. Nya pagkataod-taod amo na po dayong pahawason si Zion kay syempre mangbatsi naman ta kay ngit-ngit naman oh, naka-flash na gani ko dira ah. Ninggawas na pod ang bulan na grabe ka gana. What a beautiful day. So mao to, guys. Bye bye, I love you. Mwah, mwah.